What's up, guys? Magandang gabi po, no? So, mayroon po palang i-update po sa inyo, no? So, dito po sa ating mahal na congressman, sa kanyang libreng road safety, no, mga idol, para po sa ating mga motorista, para makaiwas po sa mga disgrasya, no, mga idol. At nagbibigay po ang ating mahal na congressman ng libre, kahit yung mga walang lisensya, no, mga idol, ay pwede pong dumalo doon po sa kanyang pagpupuntahan ng mga idol. Alam niyo ba kung saan pupunta? Sa Iloilo, mga idol. Kaya abang-abang po tayo na pupuntahan po yung inyong lugar. Alam ko po ay marami pong followers dyan sa Iloilo, no, mga idol. At gaganapin niyo po ito sa covered court, mga idol, no? So, sa darating po ito pong March 30, no, mga idol. Bali Linggo po yun. Diyan po yun gaganapin sa covered court po, mga idol. So, abang-abang po, mga idol. Kaya antayin po natin para maiwas po dahil marami pong nadidisgrasya, no, para matuto po ng mga tamang pagmamaneho, no, mga idol. Yan, maraming salamat po. Please subscribe po sa ating YouTube channel, no. Yan, maraming salamat po. Bye-bye.